Guys, dumating na naman pala yung kanyang laruan. Ito yung matagal niya na sina hinihingi sa akin. Ayan. At least, hindi na siya ano, hindi na siya maboboring. <laughs> Kaso kung ang liit, konti lang itong ano. Ayan. Ganito lang yan paggawa niyan. Turtle. Ayan. Turtle. Turtle! Tapos, asan? Ganyan maggawa nito. Ganyan.
Yung cellphone ko, hindi ko ma-charge.
Satisfying naman talaga.
Hindi ko ma-charge.
Bakit di mo ma-charge?
Kasi wala ang aking charger.
Nandun sa may T V ah.
Okay, thanks.
Ayan guys.
And
Huwag mo itatapon tong lalagyan ha.
diyan yun eh.
Kaya huwag mo itapon.
<laughs>
Laro tayo. Laro tayo. Ah, isa lang ba yan?
Yung ganito?
Hmm.
Isa lang. Hindi ko nga alam kung bakit isa lang. Pero meron ako ditong maliit na shovel. Gagawa ko sa castle.
Ganyan.
Yes. I knew. <laughs>
Dapat siksikin mo.
Tapos di na matanggal.
Hindi natatanggal to. Ganyan. Hmm.
Eh, star.
Star. Diba? Ganda mo.
Please, wag kang maano, malaglag ka agad. Yes! Ang ganda.
Kasi nilagay mo lahat ito eh. Huwag mo ilagay lahat ito dito.
Kumakalat eh.
Kaya nga, dapat dito mo nilalagay. Huwag doon sa may
Ah, okay.
Hindi mo naman magagamit mo ba lahat yan?
<laughs> Basta to kailangan ko, yung mga sandcastle.
Hmm, ba't mo nilabas lahat? Hmm.
Ito kasama to. Basta mga castle-castle. Yun yung mga kailangan ko. Ginagamit ko to ah. Star. Pati ikaw mapalaro ah. <laughs> Wala namang age limit to eh. Kaya okay lang yan.
Nag-scoop. Nang, nakakascoop pala yan.
Hmm, ang bilis nga ito. Diyos ko po.
Tamang-tama binigay ko sa'yo. Mga napapanood kong mga ganitong videos. <laughs> Satisfying tignan.
Hmm, ganyan.
Wow! <laughs>
Isiksik mo mabuti.
Okay. Dati nakagawa ko ng sandcastle dati, di ba? <laughs> Dun sa may ano.
Para ka lang nagpapalaman ng
Ng ano, ano nga ba yung tawag? Bread. Ito, ito ang pinakailangan din natin. Saan yan?
Mabuti may lalagyan yan.
Kung hindi, ang dami mo pa akong problema.
Hmm, yan. <laughs>
Oh!
Ano yan? Ano?
Lucky Ray. Sobrang dami freebies nito. Hindi ko nga alam kung para saan to eh.
Nakilala. Mamaya may ayos naman.
Okay.
Yan. Hmm, di ba?
Tignan natin ang akin. Ay, ang pangit.
Isiksik mo kasi mabuti.
<laughs> Okay. Tignan ko kapag ganito yung okay.